Bago tayo magpatuloy ay nais ko lang magpasalamat kay Mario Chavenia sa pagbibigay ng 50 Spirit Stone, at bukod pa dun ay siya rin ang kauna-unahang nag-send ng super thanks sa ating channel. Maraming salamat Emperor sa mas malalim na suporta. Sa nakaraang episode ay natapos tayo kung saan inilabas na ng tagabantay ang Blood Spirit Herbs na hinahanap ni Jiang Chen. At nang makita ito ng ating bida ay agad niya na ito na kinuha dahil ito lang naman ang dahilan ng kanyang pagpunta sa Pill Pavilion. At pagkatapos nun ay agad-agad na niya rin ito na sinuri, at nang makita niyang tunay ito ay nahihiya niyang tinanong ang mga tagabantay na kung maaari niya bang hiramin ang kanilang cauldron, at makahingi ng ilan pang herbs dahil kailangan niyang gumawa ng ilang mga pills. At sa isip-isip ni Jiang Chen ay labis siyang naiinis dahil ang kanyang itinatag na sect ay wala nang natitira kahit iisa man lang na cauldron. Sa hiniling naman ng ating bida ay masayang pumayag ang mga tagabantay at agad na itinuro ang isang malaking gintong cauldron sa kanilang likuran. At dahil nga sa pagpayag ng mga ito ay hindi na nga nagpatumpik-tumpik pa si Jiang Chen, at agad na nalumapit sa gintong cauldron upang magsimula na agad na mag-refine. Ngunit bago pa man makapagsimula ang ating bida ay may isang nilalang ang sumigaw at pinapatigil si Jiang Chen sa kanyang ginagawa. At pagalit na sinasabi nito na kinakahiya niya ang lahat ng Pillmaster na ito sa pagbaba ng kanilang dignidad bilang mga Pillmaster, at ang malala pa doon ay ginagawa nila ito sa isa lamang hamak na batang lalaki. Sa nangyari ay kinakabahan naman na nagbigay galang ang mga tagabantay na isa rin palang mga Pillmaster, at magpapaliwanag pa sana sila sa taong ito na kung tawagin nila ay Senior Tung, subalit bago pa sila makapagsalita ay pasigaw na silang pinatigil nito. At matapos yun ay inilipat na ni Senior Tung ang kanyang atensyon sa ating bida, at nagsaad ito na base sa hiningi na klase na herbs ni Jiang Chen ay binabalak nito na i-refine ang Blood Spirit Pill, at sa tanong naman ni Senior Tung ay bahagyang namangha ang ating bida dahil sa mabilis lang nito nalaman ang kanyang binabalak na i-refine. Sa sinabi naman ni Jiang Chen ay nainis si Senior Tung at sinasabi niya na kahit nga siya ay hindi nagawang makapag-refine ng Blood Spirit Pill, kaya naman tinanong niya ang ating bida na kung ano ang nagbibigay sa kanya ng confident na isa lamang hamak na bata na magawang mag-refine nito. Dagdag pa ni Senior Tung na ipapaalam niya dito na may dapat pagbayaran ang mga taong nagpapanggap bilang isang Pillmaster sa kanilang Pill Pavilion. Samantala ay nilapitan naman ng isang Pillmaster si Jiang Chen, at pabulong na ipinaalam sa ating bida na si Senior Tung ay ang Pillmaster na kauna-unahang naging third grade Pillmaster sa loob lamang ng 10 taon. Sa impormasyon naman na narinig ng ating bida ay imbis na humanga siya ay nadismaya pa nga siya dito, dahil sa nakaraan niyang buhay ay sa edad niya na 15 taon pa lang ay naging Pillmaster na siya, at nang naging 17 gulang naman na siya ay naabot na niya ang pagiging isang 9th grade Pillmaster. Kaya naman sa loob-loob niya na kung ano ang nagbibigay ng kapal ng mukha kay Senior Tong na may mababang talento lamang bilang Pillmaster na pag-initan at sitihin siya.
Kaya naman matapos ng pag-iisip ng ating bida ay mayabang niyang sinabi na actions speak louder than words, tama ba? Kasabay nun ay inilagay na niya ng sabay-sabay ang lahat ng ingredients sa loob ng cauldron. Sa ginawa naman ng ating bida na pagsabay-sabay na paglagay ng ingredients ay tila hindi naman ito nagustuhan ni Senior Tong, dahil base sa kanilang nakasanayang pag-refine ay mali ang prosesong ginagawa ni Jiang Chen, kaya naman pag-alit na niyang pinapatigil ang ating bida. Maging ang iba pang mga Pillmaster na itinuturing si Jiang Chen bilang isang Grandmaster ay hindi rin sinasangayunan ang ginagawang pag-refine nito, kaya naman nagbubulungan na lang sila na tila mukhang huwad na Grandmaster ang ating bida. Sa kabila naman ng mga sinasabi ng mga nakapaligid kay Jiang Chen ay nagpatuloy lang ang ating bida sa kanyang ginagawang pag-refine, hanggang sa may isang malakas na tunog ang maririnig sa mismong kinalalagyan ng gintong cauldron. At nang marinig naman ito ng mga Pillmaster ay naglakihan na lang ang kanilang mga mata sa matinding pagkagulat sa nangyari, at mas lalo pa nilang ikinagulat nang biglang may lumabas na isang malaking bulaklak sa ibabaw ng gintong cauldron. At si Senior Tong na pinakawalang tiwala sa kakayahan ni Jiang Chen ay ang pinakagulat na gulat rin sa kanilang nasaksihan, kaya naman napapasabi na lang siya na kung paano ito naging posible. At kahit ang iba pang mga Pillmaster ay hindi nakaligtas sa matinding pagkagulat, habang sinasabi nila na isa itong highest grade pill na kahit ang kanilang Senior Tong ay walang kakayahan na magawa ang ganitong klase ng level na pill. Samantala ay tuluyan na ngang natapos sa pag-refine ang ating bida, at doon ay habang namamangha ang mga Pillmaster sa nagawa ni Jiang Chen ay nadidismaya naman dito ang ating bida, nang malaman niya na isa lamang na highest grade pill ang kanyang nagawa. At sa isip-isip niya na ang karamihan ng mga pill ay nahahati sa 9 na magkakaibang grado mula sa pinakamababa hanggang sa pinakamataas. At ito ay ang normal grade, middle grade, high grade, upper grade, highest grade na sinusundan naman ng fine, mystic, earth at heaven, at sa kanyang nakaraang buhay ay ang lahat ng kanyang nare-refine ay laging naaabot ang heaven grade pill, kaya naman napapasabi na lang siya na mukhang ang kanyang kakayahan sa pagre-refine ay masyado nang humina ngayon, kaya naman sa naging pangyayari ay itinapon lang ito ng ating bida dahil para sa kanya ay masyadong mababa ang klase ng pill na ito. Sa ginawa naman niyang pagtapon ay sinalo naman ito ng isang pill master, at kasabay nun ay tinanong nito ang ating bida na kung bakit niya itinatapon lang ang isang highest grade pill na sobrang mahalagang klase ng pill, at sa tanong naman ng pill master ay agad na sumagot ang ating bida na dahil para sa kanya ay isa lamang itong basura na klase ng pill. Hindi naman makapaniwala si Senior Tong na isang basura lang para kay Jiang Chen ang pill na para sa kanila ay sobrang mahalaga na. Kaya naman tinanong niya si Jiang Chen na kung hindi pa ba sapat sa kanya ang isang highest grade pill. Subalit matapos niya magtanong ay bigla naman nagkaroon ng malakas na pagsabog sa kinaroroonan ng gintong cauldron, at hindi rin nagtagal ay lumabas dito ang isang kumikintab sa ganda na gintong pill na napapaligiran ng mga kulay rosas na bulaklak.
At nang makita ito ni Senior Tung ay labis-labis ang kanyang pagkagulantang, hanggang sa umabot pa na hindi niya magawang makapagsalita dahil sa labis na pagkamangha. Subalit gayunpaman ay maya-maya lang ay napaluhod na lang ito habang sinasabi niya na ang pill na ito ay isang Gemini pill, maging ang lahat ng pill master ay manghang-mangha dito at sinasabi nila na base sa alamat, ay ang pill na mas mataas pa sa highest grade ay maaaring makagawa ng isang Gemini pill, kaya naman napapatanong na lang silang lahat na kung paano ito naging posible. Sa nangyari mayabang nangang nagsaad ang ating bida na ngayon ay sabihin nila kung talaga bang nagpapanggap lang ba siya bilang isang pill master. Sa tanong naman ni Jiang Chen ay agad naman na tumugon si Senior Tung, at sinasabi nito na dahil sa kanyang konti lang na experience ay labis siyang nagkamali sa panghuhusga at hindi niya alam na isa pala talagang Grandmaster ang ating bida, at kasunod nun ay tinanong niya si Jiang Chen na kung gusto ba nito na manatili na lang sa kanilang Pill Pavilion. Maging ang lahat ng Pill Master ay kinukumbinsi rin ng ating bida na manatili na lang dito at nangangako pa ang mga ito na tatratuhin nila siya ng tama. Sa naging alok naman nilang lahat ay mariin itong tinanggihan ng ating bida at nagpasalamat na lang sa pagpapahiram sa kanya ng cauldron, at kasabay nun ay inilagay na nga ni Jiang Chen ang ginawa niyang pill sa isang maliit na bote. At bukod pa dun ay ipinaalam din ng ating bida na isa siyang miyembro ng Peerless Sect kaya naman hindi siya sasali sa iba pang sect. Sa mga sinabi naman ng ating bida ay wala naman ang nagawa ang mga Pill Master, at tinignan na lang ang paglisa ni Jiang Chen sa kanilang Pill Pavilion. At nang tuluyan na ngang makaalis ang ating bida ay nagsaad ang mga Pill Master na hindi nila inaasahan na nanggaling ang Grandmaster na yun sa Peerless Sect, dagdag pa ng isa na usap-usapan na ang sect na ito ay malapit ng mabuwag. Subalit dahil naroon si Jiang Chen ay sigurado na ang magandang kinabukasan ng Peerless Sect. Napatigil naman sila sa kani-kanilang ginagawang pag-uusap nang mapansin nila na tila binabalak ng kanilang senior Tung na sundan si Jiang Chen, kaya naman tinanong nila ito kung ano ang binabalak niyang gawin, at sa naging tanong naman nila ay agad naman na sumagot si Senior Tung na ang Pill Pavilion ay sa kanila na ngayon, at uuwi na siya para kunin ang lahat ng kanyang mga gamit dahil sasali na siya ngayon sa Peerless Sect. Samantala sa paglabas naman ng ating bida ay naiinis ito nang malaman na niya na tila ninakaw ang kanyang sasakyan na donkey, kaya naman napapasabi na lang siya na mukhang maglalakad pa siya ng 30 milya upang makabalik sa kanilang sect. Subalit napatigil naman si Jiang Chen sa pagsasalita nang may maamoy siya na may nilulutong masarap na pagkain sa hindi kalayuan. Sa kabilang banda naman sa lugar kung saan nanggagaling ang naaamoy ng ating bida na masarap na pagkain, ay nandito ang ginulpi ng ating bida na mga hangal na guard na may kasama na ngayon na dalawa pang ibang guard, at sarkastikong sinasabi ng isa na ngayon na niluluto na nila ang donkey ng sect leader ng Peerless Sect, ay sigurado na maglalakad na lang ito pabalik sa kanilang sect.
At maya-maya pa nga ay nakarating na nga si Jiang Chen sa pinuntahan niyang pinanggagalingan ng masarap na amoy, kung saan ay nalaman na niya na ang naaamoy niya na masarap na pagkain ay walang iba kundi ang kanyang nawawalang donkey. Kaya naman labis na nakaramdam ng matinding galit ang ating bida sa kadahilanang ito na lang ang kahuli-hulihang sasakyan na mayroon ang kanilang sect. Napansin naman na ng mga hangal na guard ang pagdating ni Jiang Chen, at doon ay tinawag nila ito at may pang-aasar na sinabi ng mga ito na ang donkey na sasakyan ng ating bida ay sobra talagang malinamnam, at bukod pa doon ay sarkastiko pa nila siyang inaya upang sabayan sila sa pagkain. At nang marinig ito ng ating bida ay sumabog na ito sa matinding galit, kaya naman nagpalabas na siya ng malakas na enerhiya, habang sinasabi nito na isa siyang god na hindi dapat pumatol sa katulad nilang mahihinang nilalang, ngunit mukhang mas makabubuti kung tuturuan niya ng matinding leksyon ang kagaya nilang mga hangal, at kasunod nun ay ikinumpas na ni Jiang Chen ang kanyang isang kamay na naglabas ng enerhiya, kung saan agad ito na tumama sa mga hangal na nagsanhi ng pagtilapon ng mga ito. Sa ginawa naman na pag-atake ni Jiang Chen ay labis na nagalit ang natirang hangal na guard, at pasigaw na sinabi sa ating bida na kung anong lakas ng loob ang meron siya upang mangahas na gumamit ng dahas sa kanilang Qingyan Town, at pagkatapos niya sabihin yun ay sumugod na nga ito para patayin si Jiang Chen. Ngunit bago pa nga ito makalapit sa ating bida ay sinabayan na ito ng atake ni Jiang Chen na mabilis na napawalang bisa ang hangal na guard, na nagdulot ng pagtilapon rin ng hangal na ito habang sumusuka ng dugo. Kasunod nun ay seryosong nagsaad ang ating bida na sa tingin ba nila na sila nahamak lamang na mga mortal na magawang tumindig sa galit niya na isang god. Sa pagpapakita naman ng matinding galit ni Jiang Chen ay nakaramdam na ng matinding takot ang hangal na ito. Sa kabilang banda naman ay biglang nagsalita ang mga nakakita sa ginawang pag-atake ng ating bida sa mga guard, at sinasabi ng mga ito na alam ba ni Jiang Chen na pinagbabawal sa lungsod na ito ang paggamit ng kahit anong dahas, at bukod pa doon ay ang sinaktan niya ay ang mga guard pa mismo ng lugar na ito. Dagdag pa ng isa na baliwala ang pagiging sect leader ng isang sect ng ating bida dahil hindi na talaga siya makakalabas pa dito ng buhay. Matapos yun ay may isang nilalang pa nga ang dumating sa nangyayaring kaganapan, at ito ay ang kapitan ng mga guard na kung tawagin ay Captain Wang, at seryosong sinasabi nito na kung anong lakas ng loob ni Jiang Chen na makipag-away sa loob ng lungsod na ito. Dagdag pa nito na baliwala lang ba sa ating bida ang kanyang presensya. Nagsaad din naman ang isang guard na kasama ni Captain Wang na mukhang may isang tao na naman sila ngayong bubugbugin, at bukod pa dun ay mayabang pang ipinagmamalaki nito na si Captain Wang ay isang greater body tier martial artist, kaya naman huwag nang umasa pa si Jiang Chen na makalabas sa kanilang lungsod matapos niya nasaktan ang apat sa kanilang kasamahan.
Sa mga pinagsasabi naman ng mga hangal ay bahagya ng nainis ang ating bida at nagpakawala na ng aura sa kanyang buong katawan, habang seryoso niyang sinasabi na wala kahit sino sa kanila ang may kakayahan na makapigil sa kanya kung gustuhin niya man na umalis na sa lungsod na ito. At sa loob-loob ni Jiang Chen na ang kapitan ng mga ito ay isang greater body tier martial artist, kaya naman mukhang wala na siyang pagpipilian kundi seryosohin na ang pakikipaglaban. At matapos yun ay naghanda na nga ang ating bida at naglabas na ng maliit na enerhiya sa kanyang isang kamay. At sa isip-isip niya na isa lang ang maaari niyang magamit na martial skill sa sandaling ito, at kasunod nun ay pumustura na nga ang ating bida kung saan may dalawang pahabang enerhiya ang lumabas sa kanyang dalawang kamay, na nagmistulang mga espada na gagamitin niya sa kanyang gagawin pakikipaglaban, habang masaya niyang sinasabi na sa tingin niya ay mukhang bahagya siyang mapapasayaw ngayon. At nang makita naman ng mga hangal na guard ang paghahanda sa pakikipaglaban ng ating bida, ay hindi na nga rin nagpatumpik-tumpik pa si Captain Wang, at agad na umatake kay Jiang Chen gamit ang kanyang ipinagmamalaking teknik na kung tawagin ay Fist of the Lion. Sa kabila naman nun ay nginisian lang naman ito ng ating bida, at kasabay nun ay umatake na nga rin siya gamit ang kanyang teknik na kung tawagin ay Heavenly Dance of Night and Day, kung saan ay mabilis na tumama ang anim na slash sa hangal na si Captain Wang. Sa nangyari ay mabilis na napunta ang ating bida sa likuran ng mga tao na nanunood sa mga nagaganap na diskusyon, at doon ay gulat na gulat sila dahil sa sobrang bilis ng ipinamalas ni Jiang Chen ay hindi na nila namalayan na nasa likuran na agad nila ito. Habang ang hangal naman na si Captain Wang na unang nagtangka na umatake kay Jiang Chen ay bumagsak na sa kalupaan na sumusuka na ng dugo. At habang hirap na hirap na nga sa kanyang natamo na pinsala at naghihingalo na ay nagawa pa nga nitong sumpain si Jiang Chen, at nang marinig naman ito ng ating bida ay tinignan niya lang ito ng masama, habang sinasabi niya na ganito ang mga sinasapit ng mga nangangahas na ma-offend siya. Sa kabilang banda naman ay hindi naman malaman ng mga ito kung ano ang nangyaring kaganapan dahil sa sobrang bilis ng ginawang atake ng ating bida. Sinabi naman ng isa na simple lang yun at ito ay walang iba kundi dahil mas malakas lang talaga dito si Jiang Chen. Dagdag pa nito na ang mayabang na si Captain Wang ay ginagawa lahat ng gusto niya sa lungsod na ito sa mahabang panahon, ngunit ngayon ay matatalo lang ito sa ganitong kabilis na paraan at nang walang kahirap-hirap. Samantala ay napatigil naman ang ating bida nang may bigla na lang siyang maramdaman na isang nilalang na mabilis na papalapit sa kanya, at sa nangyari ay bigla naman na itong umatake sa kanya. Ngunit sa kabutihang palad ay agad itong naramdaman ni Jiang Chen kaya naman matagumpay niya itong naiwasan. At ito pala ay ang hangal na Young Master ng Shenwu Sect na si Lin Yun, at pagalit na sinasabi nito na oras na upang magbayad ang ating bida sa ginawa nitong pamamahiya sa kanya sa loob ng Pill Pavilion. Dagdag pa nito na ngayon ay wala nang magliligtas pa kay Jiang Chen.
At nang makita niya naman ito ay labis na nagalit ang ating bida dahil nagpakita na naman ito sa kanya upang inisin na naman siya. Kaya naman seryosong sinabi ng ating bida na ngayon na nagpakita na naman ito sa kanya, ay dapat humanda na siya upang harapin ang consequences ng kapahangasan nito. Sa kabila nun ay hindi naman na inintindi ng hangal ang mga binitawang salita ni Jiang Chen, at sa halip ay umatake na nga ito na may intensyon talagang pumatay, at sa nangyari ay nagawa naman itong masangga ng ating bida, ngunit gayon paman sa lakas ng puwersa ni Lin Yun ay nagawa siya nitong mapa-atres sa hindi kalayuan. At kasunod nun ay may bigla namang dalawang elder ang dumating sa panig ng hangal na si Lin Yun, at mayabang na sinasabi ng isang elder na anong lakas ng loob ni Jiang Chen na hamak lamang na isang mababang uri, na atakihin ang young master ng kanilang Shengwu sect. Sa pagdating naman ng dalawang elder ay labis na nagalak ang hangal na si Lin Yun kaya naman mas lalong yamabang ang hangal na ito, at sarkastikong sinabi nito na binibigyan niya ng pagkakataon ng ating bida na lumuhod at magmakaawa sa kanya habang dinidilaan ang kanyang sapatos, at matapos yun ay hahayaan niya pa ito na mabuhay pa kahit papaano. Ngunit hindi naman na binigyan pa ng pansin ng ating bida ang mga sinabi ni Lin Yun, bagkus ay sinuri niya ang level ng mga dumating na elder, kung saan nalaman niya na ang mga ito ay nasa level na ng Lesser Origin Tier Martial Artist. At pagkatapos nun ay mas naging seryoso na nga ang ating bida at sabay na naglabas ng bahagyang enerhiya sa kanyang nanlilisik na mga mata, habang sinasabi niya na labis talaga siyang ginagalit ng mga hangal na miyembro ng Shengwu Sect. At sa sinabi naman ni Jiang Chen ay mayabang na sumagot ang hangal na Young Master, na kung ano naman ang magagawa ng kanyang labis na galit sa dalawang Lesser Spirit Tier na elder ng kanilang Shengwu Sect, at kasabay nun ay agad na niyang inutusan ng dalawang elder na paslangin na si Jiang Chen. Subalit sa nangyaring ginawang pagsugod ng dalawang hangal na elder, ay napatigil naman sila ng may isang tao ang biglang dumating, at ito ay walang iba kundi si Senior Tong, na kilala sa lungsod na ito bilang Grandmaster Tong, at pasigaw na sinasabi nito na anong lakas ng loob nila na mangahas na atakihin si Jiang Chen na kanyang Grandmaster. Dagdag pang pangbabanta ni Grandmaster Tong na mas makabubuti sa kanila na umalis na lang sa lugar na ito, at nang makita naman ito ng ating bida ay sa loob-loob niya na mukhang hindi na niya ngayon kailangang kumilos pa. Labis naman na nagulantang ang hangal na si Lin Yun nang makita niya ang pagdating ni Grandmaster Tong, at bukod pa dun ay pinoprotektahan pa nito si Jiang Chen sa hindi niya malamang dahilan. Kaya naman sinabi niya na mukhang naloko si Grandmaster Tong ni Jiang Chen, dahil sa papaanong dahilan na magiging isang Grandmaster ang ating bida. Ngunit sa sinabi nito ay mas lalo namang nagalit si Grandmaster Tong kaya naman agad niyang pinatahimik ito. Dagdag niya pa na ang lakas naman ng loob ng kagaya lamang ni Lin Yun na insultuhin ang honored guest ng kanilang Pill Pavilion. Bukod pa dun ay sinabi rin ni Grandmaster Tong na sa tingin ba ng Young Master na mas malakas ang Shengwu Sect kaysa sa kanilang Pill Pavilion.
Mas lalo namang nagulat ang hangal na ito nang malaman niya na isa palang honored guest si Jiang Chen sa Pill Pavilion, maging ang mga nakarinig ay hindi rin maiwasang magulat dahil ang isang sect leader ng isang hamak lamang na mababang sect ay naging isang honored guest nila. Dagdag pa ng mga ito na kung papaanong nagagawang pagtanggol at galangin ito ni Grandmaster Tong, kahit siya ay ang nag-iisa lang na number 1 Pillmaster sa kanilang buong lungsod. Muli namang nagsalita ang hangal na si Lin Yun at sinabi nito kay Grandmaster Tong na pinaimbestigahan niya si Jiang Chen, at doon ay nalaman niya na baguhan pa lang ito na naging sect leader ng Peerless Sect, kaya naman paanong nangyari na naging honored guest agad ito ng kanilang Pill Pavilion. Sa tanong naman nito ay pagalit na tumugon si Grandmaster Tong na wala na silang pakialam pa dito, dagdag niya pa na ang Shenggu Sect ay isa lamang na 8th grade sect, kaya anong karapatan nito na kwestiyonin ang desisyon ng kanilang Pill Pavilion, na kahit nga ang isang first grade sect ay hindi nangangahas na gawin ito. Sa nangyayari namang kaganapan ay napansin ng hangal na ito na talagang desidido si Grandmaster Tong na gamitin ang pangalan ng Pill Pavilion upang protektahan si Jiang Chen, kaya naman naisip niya na kung ipagpapatuloy niya pa rin ngayon ang pag-target sa ating bida, ay baka maging kaaway pa nila ang Pill Pavilion. Kaya naman nagpakumbaba na lang muna si Lin Yun at magalang na sinabi kay Grandmaster Tong na isa lamang itong hindi pagkakaunawaan, dagdag pa nito na ang kanilang Shenggu Sect ay matagal ng kaibigan ng Pill Pavilion, at kasunod nun ay nagbigay pugay na ito at sabay na nagpaalam para sa kanilang pag-alis sa lugar na iyon. Matapos yun ay inaya na niya nga ang mga kasama niyang elder para umalis na, ngunit makikita sa ekspresyon ng hangal na ito na hindi pa talaga dito natatapos ang kanyang matinding galit sa ating bida. Dito na muna matatapos ang ating episode, at kung gusto mong subaybayan ang ating kwento ay mag-subscribe ka na at pindutin ang notification bell, para updated ka sa pag-upload natin everyday. Maraming salamat mga Emperor.